Hi guys, Sunday Vlogs. What's up, guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel and share. Thank you. What's up, guys? Update na tayo sa atong isda ari hano. Sa ato ni pakauno na to isda, guys, dapat. Kay lingaw-lingaw ra man ni, guys. So, nalingawan jud ko, guys.
Lingaw-lingaw dang kaguol, guys.
Ah, nalingaw na jud ko, guys. Wanay kaguol, guys, kay nakatan-aw na mag-isda. Ah, wala jud guol-guol kay eh mas kuan man ang isda, guys, kanang ma-happy, malipayong ta ba, makalipay. Oh. Ako ni
Daghan kay mga giatiman si Inday Vlogs, guys, nga mga kuan iyang mga alaga.
Oh,
Nay manok, nay isda.
So, akong alaga.
Oh, alaga na isda. Oh.
Alaga nga isda. Lahi sa tong dito, guys. Oh. Alaga tong nga manok.
May nang bagyo-bagyo, guys. Oh, ari mi diri mo kuhag isda, ig bagyo-bagyo kanang mahal nga isda ba? Dili na gyud pwede nga kuan. Mahal. Oh, og magmahal ang isda, guys, ari ra mi manguha diri, guys. I-update na ko sa inyo ha, guys, sunod, guys, nga magkuha mi among sibuton ba. Ipakaon na mo among sibuton. Kay aron mag unsa ni pangan, Inday, kanang kuan, Inday, kanang lubian ba, lubian pagluto ba, unsa ni pangan ana?
Lub kanang kuan.
Bicol Express nga tilapia. Ana?
Oh.
Oh. Lamian man kini si Inday Vlogs. Na ihurot na na. Ah. Ah, isda ga. Mga 100 plus man siguro ni kabuok iyang isda. Daghan man ta ni, guys, niya. Gamay ra man og lugar oh, mga kuan ra. 3 meters ra ang iyang gitas-on, unya ang iyang buka kay mga 1 meter. Oh. Kung kamo, guys, maghimo mo sa inyo ha, guys, og inani.
Guys.
Og inani ba? May na na pang kuan. Pangsangan-sangan bitaw, guys, kanang mahotdan tag kwarta. Wa kapalit og isda.
So ako ni Tanan, guys. So dara tanawan ninyo, guys. Gusto kayo matkaon, guys, no. Hurot na lang gani.
Oh, butangan na niya tilapia feeds. Ang ipakaon.
So napa ni guys. Akong gisuglan.
Ang ipakaon niya tilapia feeds ang iyang ipakaon, guys.
Ay gipangaon na jud, guys. Kusog na kayo mukaon.
Muna iyang
Aw naguna-una, guys, oh, nay nagkuan, unya nay naguna, nay nagapas, aw gikaon na. Aw. Murang kog mahadlok kaning hikap, guys. So, bye-bye! I love you all. Don't forget to subscribe my YouTube channel and share. Thank you.